Good morning mga kabukid! Maaga na namang gumising ang taong may bahay dahil for today's video ay aasikasuhin ko yung mga naipon kong basura. At hindi na muna ako maliligo, mamaya na lang pagtapos ng aking mga gawa. At heto na naman ako sa salamin na tamang suklay lang at puyod talaga. Syempre, bago ako magtrabaho ay kakain muna ako para may lakas ako mamaya. Nagpainit na muna ako ng tubig sa heater dahil masarap mag-almusal kapag may partner na kape. Oh, kopi ko brown coffee na aking paborito ay Bikini Mentelege. Di ko nakasabay mag-almusal ang mga amo ko today pero pinagluto ko naman sila. Kaso pagkatapos ko magluto kaninang 4:30 a.m. bumalik ako sa higaan at nakatulog ulit. Buti, mababait mga amo ko, nagsipaglayasan na hindi ako iniistorbo sa aking pagkakahimbing. Alukin ko na po kayo mga kabukid, kain po tayo. Thank you Lord sa masarap na almusal ko po ngayon. Ito ang aking ulam mga kabukid, isang pirasong buo ng pork longganisa na iprinito ko lang po kaninang madaling araw pa. Solo flight na naman ako, nakakain ngayon. Ayaw ko din talaga na sumabay sa kanila kanina. Ayaw ko na kumain ng almusal na sobrang aga. Nag-iinarte pa ang tiyan ko kanina o mas talagang sanay na ako sa altang nakain. Masarap din itong pork longganisa na nabili ko lang sa talipapa kahit wala akong sausawan, sakto na para sa akin yung lasa niya. Perfect combo na pagkaing almusal talaga ito. Plain rice, pritong pork longganisa at may mainit na kape. Busog na naman ang anak ni Nanay Nelia. Para kanino ba ako bumabangon? Ay kayo, para kanino kayo bumabangon? Kape po tayo mga kabukid. Ako kasi bumabangon para sa mga mahal ko sa buhay. Hindi ko na sila isa-isahin. Madami po kasi sila, kasama na din doon ang aso kong alaga. At eto, magtutuos na kami nitong aking mga basura, basurang aking naipon at napulot na may malaking pakinabang talaga. At kahit papaano ay nadagdagan pa, ipapakita ko lang naman sila kaya pinagtatayo ko. Magsisimula na ako mga kabukid na magtrabaho talaga ng seryoso. Hindi na pala ako bumili nitong soldering iron dahil may asawa akong technician kaya may gamit siya na ganito. Kaya hindi na ako bumili ng akin dahil gamit ko ay gamit niya at gamit niya ay gamit ko. Uunahin ko ng butasan ang mga cups ng milk tea. Dito sa ilalim ko binutasan. Teka, dyan naman pala talaga binubutasan eh. 5 butas lang ang aking ginawa po mga kabukid. Alam ko po naman na alam nyo ang purpose niyan para kapag nagdilig ay hindi malunod sa tubig ang mga alaga kong pechay. Grabe yung usok ng soldering iron habang binubutasan ko ang aking mga basura. Para akong alagang manok na sabungin na pinapausukan ng sigarilyo nito.
Nakalimutan ko ng mag-face mask, buti na lang matibay ang ilong ko at baga ko. Kapag gumawa po kayo ng ganito mga kabukid, magsuot na lang po kayo ng face mask. Natutunan ko ang pagsusoldering iron ng bottle ay sa aking mahal na nanay Nelia pa. Noong nasa Mindoro kasi ako, pinagtataniman niya ay yung plastic bottle Wilkins na tubig ni Baby Talia. Kaya mana-mana lang yan, kung ano ang puno ay yun din ang bunga. Medyo madami itong cups ng milk tea na aking napulot at okay ang quality ng cup, mukhang matibay-tibay. Matagal-tagal ko din na mapapakinabangan at magsasama kami nito, kaya salamat sa mga uminom ng milk tea na ito. Sunod ko nang asikasuhin itong mga botelya ng soft drinks, tubig at mantika. Tinanggal ko na ang label at hiniwa ko ang gitna ng bote gamit ang kampit ni Daddy B. Saka ko naman gugupitin gamit naman ang gunting para aking mahati sa dalawa. Pero pareho ko din na pagtataniman, eh di kinalabasan ng isang bote ay dalawa ang matataniman na pechay. Buti na lang talaga at namulot ako ng ganitong basura, hindi na ako bumili ng paso. At nakatipid pa ako. Mahal din kasi ang paso dito sa Maynila, depende pa sa laki, kaya malaki din ang nasave ko.
Dahil tapos ko nang mahati-hati ang mga bote, inilabas ko na po muna mga kabukid. At aking pinagtataob isa-isa para matanggal ang mga tirang laman pa, lalo na itong bote ng mantika. Papatignakin ko po muna bago ko bubutasan gamit ang soldering iron ni Daddy B. Para hindi ako maging tambay, nagwalis na muna ako dito sa harap ng aming boarding house. Pagkatapos, pinagpapasok ko na itong mga bote para simulan na ding butasan. Bali, anim pala ang mga butas nila kabukid, isa sa gitna at lima paikot. Habang busy ako sa pagbubutas nitong bote ay tandang-tanda ko talaga noon ang pangangalakal ko dati nito. Elementary days ko, piso ang isang kilo. Kaya minsan di na ako nahingi ng baon sa school kay Nanay Nelia dahil sa kapupulot ko ng plastic, bakal, lata at iba pa. Nangangalakal talaga ako nung ako'y bata pa. Share ko lang po yun mga kabukid. Balik na tayo dito sa pagtataniman ko ng pechay. 36 piraso lang lahat itong basura ko na pagtataniman ng pechay. At kulang na kulang pa dahil 48 piraso yung ipinunla na pechay. Di ko pa lang sure kung ilan ang nabuhay. Malaman pa natin sa next update nito kapag nag-transplant na ako. Magsha-shoutout na po muna ako. Shoutout po kay Tita Texas from USA. Shoutout po kay Ma'am Carmen at Sir Jun Capistrano from Canada. Shoutout po kay Tatay Amang from Canada. Shoutout po kay Sir Joel Vius from Saudi Arabia, Dammam. Shoutout po kay Sir Bonyok de la Luna. Shoutout po kay Ma'am Marilyn Casinabe. Shoutout po kay Sir David Malabanan from Edmonton, Canada. Shoutout po kay Sir Andy Zambrano from Bacoor, Cavite. At shoutout po sa mga kabukid na patuloy na nanonood sa aking YouTube channel, TikTok at sa FB page. Sa mga gustong magpa-shoutout, comment lang po kayo doon sa aking comment section, doon sa aking YouTube channel. At mga kabukid, huwag nyo na din pong kalimutan na mag-like, subscribe, at hit nyo na din po ang bell button para lagi kayong updated. So mga kabukid, maglalambing lang ako. Maraming salamat. At natapos na din sa wakas, ito na lahat mga kabukid. Abangan nyo na lang po ang pagtatanim natin dito. Hanggang dito na lang po ang aking vlog. Bye-bye mga kabukid!